Magandang umaga po sa inyong lahat.
Maymay Entrata nakita yesterday na dumalo sa isang pagtitipon. Ang uh, video na ito ay uh, hindi natin ma-confirm kung anong klaseng blessings ang meron si Maymay. Basta ang alam natin ay naka-pink po si Maymay dito. Using Chada Mahigugma, but then yes, ang alam natin ay uh, naka-pink si Marydale at ang background ay medyo purple. And then of course, uh, uh, sinisi ng uh, ibang uh, fans ni Maymay itong road manager niya ngayon dahilan sa hindi masyadong nag-share ng kung ano man ang mga activities ni Marydale at kung ano man ang mga project ni Marydale Maymay Entrata uh, sa kasalukuyan. Ang sabi nila, <clears throat> sana si Sir Nick Gonzales na lang uli ang uh, road manager ni Maymay Entrata since uh, si Mister Nick Gonzales kasi ay palaging nag-upload uh, ng mga videos and updates sa kung ano ang nangyayari kay Maymay Entrata. It's, I think, one thing, uh, uh, one thing so clear na dapat maintindihan dito ng road manager ay kung positive naman na may ginagawang maganda si Maymay sa kanyang career at kung positive naman na may blessing na dumarating sa buhay ni Maymay, na sana mag-share din siya kasi syempre, uh, it's one way of sharing to the fans kung ano ang meron. Ang sabi po nga nung nakakita na may picture na kasi na uh, kung ano ang blessing ni Maymay, na nga mag-shift siya sa bagong produkto ni Maymay. Ang sabi kasi dito sa post ng road manager ni Maymay ay Procter and Gamble Philippines Incorporated. So pag Procter and Gamble Philippines Incorporated po ang uh, brand na pinuntahan ni Maymay, sigurado tayo malaki yan kasi ang Procter and Gamble ay napakala- napakalaking kumpanya po yan sa Pilipinas. Ang sabi pa niya dito, why naman so gorgeous and sexy Ate Maymay Entrata? So, oh, the road manager is so young, much younger than Marydale since tinawag niya si Maymay uh, na Ate Maymay Entrata. Sabi niya, I love it. May pick ka na, Ate Maymay, sa akin ah. Chada Mahigugma Maymay Entrata Thursday event. O, diba? Ayan si Maymay Entrata wearing pink na pink na talagang hapit na hapit sa kanyang katawan ang kanyang suot, mga kaibigan. And so kanina ay nakita natin may photo na tayo dyan kung anong klaseng blessing ang meron si Maymay kamakailan lang. Aha. Si Maymay po ay dumalo sa Welcome to the Whisper, Whisper oh, Family Maymay Entrata. So kasali na at kasama na si Maymay sa Whisper Napkin Family. O, di ba? Ayan, o, malinaw na malinaw. So congratulations, May, at yes, uh, magpapalit na rin ako ng brand since I used something else. I think I used that before kasi masarap kasi pag Whisper Wings with wings Ang napkin mo, uh, walang tagos po at mahaba siya at uh, talagang feeling mo dry na dry ang napkin mo. So yes, congratulations Maymay on your uh, kamakailan lang yung bago mong blessing na uh, kasama ka na sa malaking pamilya ng Whisper Sanitary Napkin. Ay, uh, and
And so yes, have a look. What is this na nakita natin sa social media?
Like, wow, she is beautiful. Like, wow, she is beautiful.
Ayun oh, itong uh, yung video na yon na may uh, costume si Maymay ng one M X London. Ngayon lang natin nakita yan mga kaibigan. And ngayon lang din yan nahagilap ng mga kasama natin nagmamahal kay Maymay Entrata. And yeah, and uh, sarap pakinggan. Wow, ang ganda daw ni Maymay Entrata. Pero yes, aside from that mga kaibigan, update natin. Um, Maymay tampok hindi lang sa balita sa news website. Uh, nowadays mga kaibigan, hindi lang sa mga Philippine Daily Inquirer, hindi lang sa Cosmopolitan, hindi lang sa Kami P H, A B S C B N News, uh, News Ko, kundi meron pang isa, uh, Fashion Police, kundi si Maymay ay nakita din natin ay piniture ng uh, Showbiz Balita sa television naman ngayon mga kaibigan sa A to Z. Narito po ang balitang yan, ang sinabi na si Maymay Entrata ay nagbibigay inspirasyon na ma-fall in love again kasi it's nice to fall in love and to be uh, loved. Yan po ang uh, balitang ibinigay at ibinida ng isang newscaster sa A to Z. Let's go A to Z! Ano ba ang balitang about Marydale Maymay Entrata?
Ay inspirasyon ang P-pop soloist na si Maymay Entrata sa kanyang newest song na Tsada Mahigugma. Ang Tsada Mahigugma ay isang Bisaya song phrase na nangangahulugang "It feels great to be in love," kung saan matatandaang live na kinanta ito ni Maymay sa one M X London Music Festival noong July. Bago nito ay huling naglabas si Maymay ng kanyang single na Auto Deadma nitong Abril, kung saan nakasama naman ng niya ang K-pop star na si Wooseok ng Pentagon. Nagbigay
Ayun, at salamat A to Z at uh, na-feature nyo si Maymay sa inyong television for sure. Uh, napanood yon ng mga uh, followers nyo, taga-subaybay nyo sa istasyon nyo sa T V na A to Z. Samantala, yes, of course, ang Tsada Mahigugma ay marami na po itong, na, meron na po siyang two point three uh, million views sa TikTok as a song, and then overall po yan. And then meron din po siyang uh, kulang-kulang uh, seven hundred? seven hundred ba yun? Nakita ko, sandali, check ko lang mamaya mga kaibigan. Pero yes, some kind of like that na mga uploads, seven hundred uploads sa TikTok. Uh, mga videos na kung saan nakitaan natin even kagabi itong si, ikinatuwa ito ng mga followers ni Maymay Entrata, itong si Francine Diaz na gumawa ng uh, sarili niyang version ng uh, Chada Mahigugma, showing the beauty of Siargao. So yes mga kaibigan, it is not just, uh, it's like Chada Mahigugma, it's not now just focusing on falling in love, not to just someone, but seems like people are using it uh, to show different beautiful spots, not only in the Philippines but outside the Philippines. So yes, thank you so much sa mga nagmahal sa kantang uh, Chada Mahigugma at sa paggamit nito sa pag-show ng mga different beautiful spots all over the world. Sana more and more pa na mga videos ang makita natin sa TikTok. And uh, actually, meron ding mga gumawa ng Zumba, Zumba version using Chada Mahigugma, dahilan po itong Chada Mahigugma ay uh, danceable tune po siya at talagang easy, madali lang po siyang hanapan ng kung ano-anong action uh, sa pagsayaw. Kung kaya kung sino-sino na po ang gumawa ng kanilang mga sariling uploads using Chada Mahigugma. And we are wishing uh, na mas malaki pa ang um, ang uh, popularity na dalhin nitong Chada Mahigugma sa karera, sa music career ni Maymay, sa music industry. And yes, may mga queries sila um, as of now kung uh, sana daw po ay hindi maitulad itong uh, Chada Mahigugma sa Ama Kabugera, di ba pangkanta ni Maymay, uh, like Otodedma with Wusok na nawawala sa Spotify playlist. At sana itong uh, Chada Mahigugma ay patuloy ang pagbulusok ngayong uh, marami na ang gumagamit nito at magkaroon na ito ng dance craze soon since meron na itong studio version. At hahanapin natin yan mamaya kasi hindi pa natin napanood yung studio version ng Chada Mahigugma, and I will try to give and share that to you mga kaibigan. For now, yan po ang ating pinaka-latest update. Congratulations Maymay on your own uh, new family, ang, ang Whisper. And then, of course, uh, salamat sa mga videos na nakita natin sa social media na hindi natin nakita noon na na-share din natin sa mga taga-subaybay ni Maymay Entrata. And yes, thank you A to Z for uh, loving Maymay and for sharing that uh, beauty of uh, Maymay song, Chada Mahigugma, sa A to Z at napanood ito ng maraming maraming taga-subaybay nyo. For now, Alexander Lexter Jules, yan po ang ating morning update. Magandang umaga po sa inyong lahat. It's the second day of September and sabi ni Maymay, Christmas na naman. At uh, yes, namimiss niyo ba? Yung mga O F W ka, namimiss niyo na ba ang pamilya niyo? Yes, syempre. Ako din, namimiss ko din yan. Kasi uh, kababalik lang natin from the Philippines and we are wishing na sana ay uh, kagaya ko ay mapapasaya kayo ng isang Maymay Entrata ngayong nasa malayong ibayo kayo, sa nasa overseas kayo, malayo sa pamilya nyo, and uh, Maymay Entrata for sure, kung mahal nyo si Maymay Entrata ay nagbibigay sa inyo ng kasiyahan araw-araw. Alexander Lex Jules, uh, salamat sa mga bagong subscribers ko and patuloy lang tayo sa pagbigay ng update on Marydale Maymay Entrata dito lang sa ating channel, Alexander Lexter Jules. Good morning everyone.